Ay, ito guys, kanina pa to wala eh. Eh, inutusan ko to bumili sa WATSONS ng pangkulay ng buhok. Ayan, panigurado to, meron tong ibang binili. Kaya ang tagal. Inabot na oh, gabi na oh, 8:48 oh. Oh, 9:01 na oh. Diba? Wala pa rin hanggang ngayon.
A few moments later.
Galing ah.
Bakit?
Tagal ah.
Ha?
Tagal mo ah.
Ba't nagbibideo ka?
Tagal mo ah.
Bakit?
Tagal mo ah. Hmm?
Kumain ako sa labas.
Ah, tare, kumain sa labas ah. May pagkain dito ah.
Oo. Ito yung binili mo. Hmm?
May pagkain dito ah.
Para maiba naman.
Ah, taray mo ah. Ayan, tingnan ko to.
CR lang ako.
Taray mo ah.
CR lang ako.
Dito ka lang. Ayan, pinabili ko ay color. Oh, ah. Asa yung sukli? Nasa yung sukli? Uy. O, tingnan mo, di ba? Hindi na ako pinapansin. Nag-CR. Ah, nag-CR. Oh, okay, no. Yan, no.
Kanina pa yung labahan doon ah.
Nasa yung sukli?
Yung labahan doon, kanina pa.
Ah, nasa yung sukli? Akin na yung sukli.
Ha?
Sukli.
Bakit?
500 yung binigay ko sa'yo.
Oh, 500 nga. Ano meron sa 500?
Oh, sukli. Malamang, magkano lang to? 70 pesos lang to eh.
Oh.
Oh. Sukli. Ano yung sukli?
Ito.
70 pesos lang to eh.
Ito sa niyan, barya.
Anong barya? 70 pesos? 500, 70 pesos.
Ay! Nalaglag.
Barya.
Saglit. Nalaglag yung barya.
Oh.
Yan o.
Oh. 70 pesos.
Bakit?
70 pesos lang to, 500 binigay ko sa'yo.
Ha?
Ha? Tapos ganito.
Oo.
Oh, at sukli ng 500, 70 pesos.
Oo. Tsaka natagalan ako, sabi ko sa'yo kumain ako eh.
Oh, tingnan natin yung resibo mo ha.
Oh.
Oh, tingnan mo. Oh, may galing oh.
Ano meron dyan?
Oh, may Careline pang eyebrow. Oh.
Wala!
Oh, ayun oh, may Dove na sabon.
Ano?
Oh, ano pa? Meron pang ano to? Ano to? Maybelline. Oh, ano to? Patingin nga.
Oh, bakit?
70 pesos.
Oh.
Oh, naging 470 to tong eye color.
Oh, bakit?
Ah, patingin oh, patingin nga. Ayun oh, oh, ayun oh, nasa likod mo.
Oh.
Oh.
Ayun, oo.
Ba, oh.
Bakit? Minsan lang naman yan eh.
Ayun. Masama talaga pinababayaan, guys eh. Ayan. Masama talaga pinababayaan, no? Kung ano-anong binibili. Ako. Matututo kayo, guys eh. Matututo kayo talaga pagka nangyari na sa inyo to. Kaya, in case, guys, ah. Oh, tingnan mo, 195.
Bakit ba? Ano masama?
Mas mahal pa sa pangkulay ko.
Eh, dapat ikaw na lumabas kanina.
Oh.
Dapat ikaw yung lumabas kanina. Tsaka, oh bakit?
70 pesos, guys.
Tsaka may bayad yan kasi may magpapakulay ka sa akin.
Oh, galing. Galing. Ang galing, oh.
Kasama na to yung bayad. Ito yung bayad.
Ang galing.
Ito yung bayad.
Kasi, pag sa labas ako nagpakulay, 200 pesos lang.
Putulin mo na nga yan. Suntukin kita eh.